And this is how Catholics pray the Lord's Prayer.
Be invited to pray the Lord's Prayer, which will be prayed here in Saint Peter's in Tagalog.
Con la fiducia e la libertà dei figli preghiamo insieme.
Kapag nananalangin ang mga Katoliko ng Ama Namin, o Lord's Prayer, ito ay karaniwang isang napakaseryoso at reverent experience. Ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamahalaga at banal na panalangin sa pananampalataya ng mga Katoliko. Kaya't karaniwang itong binibigkas ng may pag-aalaga at atensyon. Sa panahon ng panalangin, maaaring magpakita ng paggalang at pagpapakumbaba ang mga Katoliko through bowing their heads or kneeling. Karaniwan itong binibigkas ng dahan-dahan na may pagtuon sa mga salita at kanilang kahulugan. Bukod dito, karaniwan itong binibigkas ng sabay-sabay ng lahat ng miyembro ng kongregasyon o grupo ng panalangin. Ito ay nagbibigay ng pakiramdam sa pagkakaisa at pagkakapantay-pantay dahil lahat nagkakaisa upang manalangin sa Diyos bilang isa. Ang kahalagahan ng Ama Namin ay nagpapakita ng malalim na paggalang at pagpapahalaga ng mga Katoliko sa Diyos. Ito ay isang makapangyarihan at makabuluhang panalangin na binibigkas ng may pag-aalaga at debosyon. Now, ang dasal ng Panginoon ay nagsimula sa Sermon sa Bundok, isang mahalagang bahagi ng ministeryo ni Jesus na nakasulat po sa Ebanghelyo ni Mateo. Sa panahong ito ng pangangaral, ipinahayag ni Jesus ang mga malalim na aral sa kanyang mga alagad sa mga taong nakikinig. Isa sa mga itinuturo niya ay ang huwaran na panalangin na magiging kilala bilang the Lord's Prayer. Sa Matthew chapter six verse nine to thirteen, matatagpuan natin ang tagubilin ni Jesus sa kanyang mga alagad kung paano dapat manalangin. Sinisimulan niya ito sa pamamagitan ng pagsabi, "Ganito ang inyong ipanalangin." Ang mga salitang ito ang nagtatakda ng pagpapakilala sa isang panalangin na magiging pundasyon ng Kristiyanong pagsamba at debosyon.
Ang dasal ng Panginoon ay isang kahanga-hangang kombinasyon ng simplisidad at kalaliman. Sa ilang linya lamang, ito'y naglalaman ng malalim na katotohanan tungkol sa ating ugnayan sa Diyos at sa ating mga responsibilidad bilang mga tagasunod niya. Naglilingkod ito bilang isang huwaran para sa mga mananampalataya, patnubay sa kanilang panalangin at nagbibigay ng isang balangkas para maipahayag ang kanilang pinakamalalim na pagnanais at pangangailangan. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng the Lord's Prayer ay ang paraan ng pagtawag sa Diyos bilang ating Ama. Ang pagkilala sa Diyos bilang ating Ama ay nagtatag ng malalim na ugnayan, tiwala at pagtitiwala din sa Kanya. Kaya sa pagkakataong ito, atin namang alamin ang rason bakit mahalaga ang panalangin na ito sa ating mga Kristiyanong Katoliko. Una, because of its historical context. Upang maunawaan ang kahalagahan ng Ama Namin na panalangin, kailangan nating alamin ang konteksto nito sa kasaysayan. Ang panalangin ito ay may malaking kahalagahan sa Kristyanismo sapagkat ito mismo ay itinuro ni Hesukristo sa kanyang mga alagad. Ito ay isang modelo ng panalangin na nagtuturo sa mga mananampalataya kung paano lumapit sa Diyos at humingi ng kanyang patnubay. Pangalawang rason, addressing God as our Father. Isa po sa mga pangunahing aspeto ng Ama Namin na panalangin ay ang pagtawag sa Diyos bilang Ama natin. Ito ay nagpapakita ng malapit at personal na ugnayan ng mga mananampalataya sa Diyos na banal. Sa pagkilala natin sa Diyos bilang Ama natin, inaamin natin ang kanyang pagmamahal, pangangalaga at pag-aalaga din sa atin. Ito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay bahagi ng isang mas malaking pamilya espiritual na nagkakaisa sa pananampalataya. Pangatlong rason, acknowledging God's holiness. Sa Ama Namin na panalangin, inaamin din natin ang kabanalan ng Diyos. Sa pagsasabi ng sambahin ang pangalan mo, ipinapahayag natin ang pagsamba at paghanga sa Diyos na banal. Ang pagkilala na ito ay tumutulong sa atin na iugnay ang ating puso at isipan sa kalooban ng Diyos na nagnanais na bigyang pugay natin siya sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Pang-apat na rason, seeking God's kingdom. Isa pang mahalagang aspeto ng Ama Namin na panalangin ay ang panalangin para sa pagdating ng kanyang kaharian, ang kaharian ng Diyos. Ito ay nagpapahiwatig ng ating pagnanais na ang kaharian at katwiran ng Diyos ay maging ganap sa mundo. Ito ay nagpapalakas sa atin na aktibong makilahok sa paglikha ng positibong pagbabago, katarungan, at malasakit sa ating komunidad. Panglimang rason, daily provision and forgiveness.
Ang Ama Namin na panalangin ay nagbibigay din din sa ating pangangailangan sa Diyos para sa araw-araw na pagkakaloob at kapatawaran. Kapag hingi natin ng panalangin na aming tinapay sa araw-araw, inaamin natin na lahat ng mabubuting bagay ay nagmula sa Diyos. Bukod dito, ang paghingi ng kapatawaran at pagpapatawad sa iba ay nagpapaalala sa atin sa kahalagahan ng pagkakasundo at biyaya sa ating mga relasyon. And last, deliverance from temptation. Ang Ama Namin na panalangin ay naglalaman ng panalangin para sa paglaya sa tukso. Ito ay nagpapahiwatig ng ating pangangailangan sa tulong at gabay ng Diyos upang malampasan ang mga pagsubok at tukso sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagdarasal ng huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, ipinapahayag natin ang ating kahandaan na lumaban sa mga masasamang impluwensya at manatiling tapat sa ating pananampalataya. Ang Ama Namin na panalangin ay may malaking kahalagahan sa buhay nating mga Katoliko. Ito ay nagbibigay daan sa atin upang maipahayag ang ating pagkilala sa Diyos bilang Ama, ang paghahangad ng kanyang kaharian, ang paghingi ng araw-araw na pangangailangan at kapatawaran, at ang paglaya sa tukso. Sa pamamagitan ng panalangin to, nabibigyan tayo ng gabay at lakas upang mabuhay ng may pananampalataya at pag-asa.
Ipagpasalamat po natin sa ating Panginoon sapagkat siya mismo ang nag-compose ng eksaktong dapat na mga katagang mamutawi sa ating mga labi na dapat isapuso natin kung paano tayo dapat manalangin. At gamitin natin ang intensyon kung bakit ang mga salitang ito na nakapaloob sa Ama Namin ay ipinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon upang gamitin sa pananalangin lamang. At huwag po nating babalusubasin, huwag po nating babastusin, sapagkat yan po ay hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon.
So ayan mga ka-curious, sana'y pahalagahan po natin at bigyang importansya ng respeto ang panalangin na Ama Namin. Dahil again, aside sa ito itinuro ng ating Panginoong Hesukristo, ito ay nararapat din na ipanalangin natin upang makatulong din sa ating pang-araw-araw. Muli po, this is Mister Curious Catholic. Kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.